Digdi sa probinsya magayon mag-istar ta libre ang gabos. Pati pag, pati ang kahoy, mga gulayon, gabos digdi libre. Kaya lang ngani madali lang talaga digdi makapagurang gibo ngani kang sa sobrang init. Ang trabaho talagang sagad na maray sa hawak. Bakong arog kang ika nagatrabaho sa Manila, nakakapaputi, nakakapalinig, nakakapaganda sa hawak. Pero digdi sa probinsya, arog talaga kaani masakiton ang ano, ang trabaho. Pero kadakol man ang libre. Kaya kita na mga nyaon digdi sa bulod, dai kita talaga magiging kunyan, magiging malinig ang satuyang hawak o kaya magiging flawless ang satuyang mga kutis, itong mga porselana. Gibo ngani kang siyempre, yan, magkakasarabit kita sa kahoy, magkakararanggusan. Ya, kaya kadakol kitang mga bangas-bangas sa hawak. Bakong arog kang nakaistar sa Manila na ano, yan ang malinig, mayong makaka, dai kita makakasarabit sa mga kahoy. Kaya baga ito mga nagapamaranila, mga malilinigon, ka mga linig kan mga kutis, pati mga kuko kita, ang mga kuko ta, mga, may mga kalyo na, ay, <laughs> ay, talaga grabe. Kaya, pero ayos lang na mag-istar kita digdi sa bulod. Ta, total naman, talagang digdi talaga kita tinadhana sa bulod. Ah, masiram, mapresko, maski masakiton ang buhay. Kaya tiyaga lang kita sa buhay ta. Mag, mahigos ka digdi o dai ka digdi magugutom. Bastang sige sana ang trabaho. Ako nga ni, hilingan nindo, oh. Ang sakuyang hawak, turutong na. Maski anong kakakukuskus tanin mga pangpaputi, mga sabon, dai man kita talaga mal- malinig. Gibo ngani kang ang trabaho ta niya, kita digdi sa kuyan, sa initan. Ako nga ni, oh, kadakulon pa akong gibuhon. Pagkatapos ko kaini mamudpod, magparatiripon ka ning panggatong ta. Tag-init baya, matipon-tipon ka taning panggatong. Ta pag nagtig-uran na naman, sibot-sibot na kita, mapagalon pati magparahanap ning panggatong, magparabakal man kita ning uring, mahalon, ta three hundred na ang sarong sako. Kaya dig, habang hiling-hiling mo yung nagkakasaralan kita, ah, habang tag-init, matipon kita ning mga panggatong. Jesus. Pag nagtig-uran na, dakol kitang natipon na panggatong. Mas masiramon kaya maggatong nin sa kahoy. Yan. Kaya ako, grabe ang trabaho ko digdi, naga parahakot ako nin mga panggatong, nagatipon nga, nagatipon ako ta. Sus, baga magparabakal kita, maski ngani magabat-gabat, mapagal ang trabaho, pigapirit ta sa nata, kisa magparasugo kita, mapagalon magparasugo na magparasugo. Sugo ta, hiro ta, kaya kita na sanaan mahiro ta, mapagalon man maga magparasugo, mapapagal sanaan ngurapak ta. Ay nako, Jesus Mariosep. Ayan, itiripon-tiponon ko ini ta. Pag nagtig-ura na, grabe. Ay, grabe ang sakuyang linig. Oh, uyog-uyogon mo ini, oh, nagkaaralang na bagang biyo. Pipagal man pati ako magparasaribo kay nito, sayang man kan tubig. At ang mahal-mahal na pati kang kubi ko. Kaya tiyaga-tiyagaan ko na sana ini yung arali-ali ini mga ano na ini yung mga Lapa-lapa na ini mga turutong ng mga dahon ta pag nag tig-uran masurulit man sana ini, linig-linigan ko habang nag ano tig-init, susuruluan ko ini. Isus baya na trabaho baya mapagalon, makulogon baya sa likod. Ang trabaho baya kan sarong ina, ano, grabe, dai matawaran. Kaya maski kita sige sana ang ribok ta uro aldaw, dai na pagparairintindihon ta iyo na talaga ina ngimot ta. Ay, Jesus Maria Jose, pagkatapos ko kaini, maluto pa ako nin pangudtuhan, maasikaso pa kang sakuyang mga ataman, malinig pa duman. Kaya habang dai pa mainit na maray, digdi muna ako sa palibot-libot kang harong maglininig-linig ta. <sighs> Mayo man akong masusugo kundi ako man sana. Iyo na nga ni ang pigasabi na ang ina daa, grabe ang trabaho, grabe da ang ngimot. Pero may nagasabi na sinda daa na nagapararibok sa harong. Ay, ang day nagriribok sa harong, iyong na nga ni ang sinasabi na mga dusta iyan, mga bagla. Ay, ako da ako pwede, tabo ko kang ano, grabe ang linigon, kaya ako maribok. Igwa nga ako dyan nahihiling, talagang di talaga nagriribok-ribok sa harong, di talaga nagagirong-girong, pero man ang ati talaga sa harong, mahiling mo talaga sa mga plastik nagalayog-layog yun sa palibot kang harong. Ay, talagang di ta na kita pagngangalasan tayo na talaga ini kita. Maski man kita maribok. Pero kadakulong kitang natatrabahuan, mapagalon magparapudpod ning panggatong. Ay, Jesus Maria Joseph, salamat.